Kaya mga boss, pipinturahan ko na yung poste sa ginawa kong trellis at igogloss ko na yung trellis. Ang una kong ginawa mga boss, hinalo ko muna yung gagamitin ko na pintura pang primer. Kailangan talaga haluin mo na yung pintura bago gamitin. Ang gamit ko pang primer, flat latex. Ang brand, Boysen. Ang ginamit ko dito pag pintura, paintbrush. Hindi kasi magamitan to ng roller cotton. Pagkatapos ko na pinturahan dito, niretouch ko gamit ang masilya. Yung ginamit ko pang masilya, skim coat lang. Madali lang kasi gamitin yung skim coat. Tubig at skim coat, okay na. Pwede na yung masilya. Pagkatapos ko na masilyahan, dito niliha ko naman. Ang gamit ko na liha, number 60 at 100. Una kong ginamit na liha, 60 bago yung 100. Pagkatapos ko nalihaan dito, nilinis ko naman gamit yung paintbrush. Dapat kasi linisin bago pinturahan para makadikit talaga yung pintura. Yung ginamit ko pa rin na pintura dito, flat latex pa rin. Kailangan kasi pinturahan muna ng flat latex bago pinturahan ng gloss. Para pag pintura sa gloss, madali lang lumitaw yung kulay ng gloss. Kasi pag pinturahan mo ng gloss tapos hindi mo pininturahan ng flat latex, hindi talaga lilitaw agad yung kulay. Pagkatapos ko na pinturahan ng flat latex, dito hinugasan ko naman yung paintbrush para magamit ko naman sa pagpintura ko sa gloss. Basta latex lang yung ginamit nyo na pintura, tubig lang yung ipanglinis. Dito inalo ko naman yung pintura na gagamitin ko pang finish. Dapat talaga huwag kalimutan kung magpintura kayo, haluin muna yung pintura bago gamitin. Dalawang beses ko to pipinturahan ng gloss. Pagkatapos ko na pinturahan ng gloss yung poste, dito pipinturahan ko naman ng gloss yung trellis. Yung gamit ko dito ng pintura, gloss enamel kasi yung pipinturahan kahoy. Basta pag pipinturahan kahoy, enamel yung gagamitin. Pag pipinturahan semento, latex yung gagamitin. Yung ginamit ko pagpintura dito, roller cotton. Ito yung ginamit ko pagpintura sa primer dito sa ginawa kong trellis. Hindi ko kasi pininturahan ng gloss yung pagpintura ko dito sa trellis ng primer. Gusto ko kasi pagpintura ng gloss, nakakabit na yung trellis. Ito na mga boss, tapos na talaga yung ginawa kong trellis para dito sa gagawin kong Kolmacz Nature Park. Tapos na talaga yung project ko na trellis. Susunod, iba naman yung project na gagawin ko dito sa gagawin kong Kolmacz Nature Park. Ipapakita ko pa rin yung paggawa ko mga bossing sa simula hanggang matapos. Kung nagustuhan niyo yung video mga boss, paki-like naman at share, follow at subscribe sa channel ko.